Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, <clears throat> naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Uh, pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. At sa lahat ng mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming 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 salamat po sa inyong lahat. At sana wag po kayong magsawang mag-subscribe at pagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. Tatanungin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Sa inyong lahat at sa Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyong lahat. Sa mga, at sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, hmm, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakaloob ko po at ituturo ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At lahat ng mga panggamot na mga orasyon, andito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, pakiingatan po lamang at gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihin magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat, magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hindi hiniga po sa hirap ng buhay at ito'y ay malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginagawang kabutihan at ipagkaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umaapaw na pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Uh, orasyon sa magalis at sugat na umiiyak, Hiwaga ng Pangasinan.
Ito po yung napaka-importante po ito, no, yung hindi pa yung galis na sugat na hindi gumagaling-galing. Uh, ito yung napakabisa po ito na iyong uusalin. Uh, tatlong beses po, usalin sa isip lamang po at ipos isang basong tubig at ipainom sa pasyente at ihip sa sugat na umiiyak. Gawin po ito araw-araw habang hanggang ito'y gumaling. Ang ibig sabihin po ng sugat na umiiyak po yung hindi po gumagaling-galing na namamasa, yun ang po tinatawag na uh, kung galing po sa spiritual po yung ginawa na sugat po na umiiyak, sigurado pong hindi gumagaling kasi gawa ng kadiliman po yun. Yung ganun na pamamaraan po. Kaya dapat po yung malaman na uh, may ganito pong orasyon para gumaling na po yung uh, sugat na umiiyak na may galis. Magdasal po ng isang Ama Namin Luwalhati at isunod po yung orasyon ng tatlong bisis po. Narito po ang orasyon. Mitsura, Ilminima, Tima Romir, Sergiono, Ono Irigris, Limuram, Limuramti, Aminimle, Arostim, Sapestim, Rechim, Irhasi, Chaya, Yah, Hak, Exa, Ri, Mikir, Mitsura, Elminima, Tamarumir, Sergiono, Ono Igris, Rimuramti, Aminimi, Aminimle, Harustim, Sapesti, Richim, Irasi, Chaya, Kayaksi, Isahir, Ri, Milkir. Usalin sa isip lamang po sa isang basong tubig at ipainom sa pasyente, pasyente at ihip sa sugat na umiyak. Gawin po ito hanggang araw-araw hanggang ito'y gumaling. Sana po pakiingatan po ito na Uh, gamitin po lamang sa kabutihan. Huwag po kayong mag, suma, mag sumurrender po na ang pamamaraan po ito ay usalin po ng tatlong beses po ito sa isip po sa tubig, ipainom sa pasyente at ihip po sa sugat na umiiyak. Gawin po ito araw-araw hanggang sa ito'y gumaling. Kung gusto nyo po, turuan nyo po yung eh, kung kayo po ay nanggagamot na po, ay turuan po niyo yung pasyente nyo na ganitong sabihin para siya na pong gagawa. At basas-basan nyo na lang po kung para suportahan nyo na lang po yung, yung ginagamot para gumaling po siya. Bago ko po kung po ay shout out kay Berlindo Paliso, Bike Tayo Kabayan, commented, Charlie Royola Freak from Bicol, Brian Labisti, Junix Bernadine, Andy Bonifacio, Presley Abugaw, Ortili, Tina Tron, Angelica Bondok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Elisiapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpo, Laurita C, Arting Camacho, Marcel Placido, Euphemia Felipe, Ilma, Triple E commented, Marina Arangis, Loli Gayago, Joan Bibbs, Nogis, Jillian, Jake Bullbider, Sina Borja Inerpic, Mutya Hunters, Nathan, Bert commented, Maylin Lumampo, Ali Mercadias Ocampo, I commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner eighty-three, Arnold uh, Francisco, uh, Polio Ladimcho, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Beauty Takan, Inday Sali, Kukijin, Cecilia Cruz, Milk Jam, P B Purok, Tani Janan, Joseph Nakada, Evelyn Colado, Antonio Suarez, Ruan Linoso, Marvin T V, Col Dodds T V, Karen Ocampo, Jubilin Ugano. Uh, kung di po nyo ma kung po maigi i-screenshot nyo po, maraming maraming salamat po sa inyo sa inyong panonood. At sana po palagi kayo malakas araw-araw. Maraming maraming salamat po at magandang gabi sa inyong lahat.